Loko. Kukupad yun. Awat yan, awat yan! Maaga pa naman yata kasi kung ano, kung sino itong buwisit na.
Hi! Good morning ho.
Uy, sexy. Uy, hey, nalo si Mario Joseph.
Ay, morning ho.
Morning.
<laughs>
<laughs> Sorry ah. Good morning. Sorry.
Ay, ano eh, ito ho kasi.
Ay, ko, aray. Ah, ah, ano uh, paglilingkod namin sa'yo?
Ha? Ay, kasi... No, bakit relo? Alarm clock? I mean, alarm clock. Alarm clock.
Alarm clock?
Hmm.
Oo.
Kasi ho, yung alarm clock ko sira eh.
Ah.
Eh, nalilate ho ako sa eskwela. Eh, di ba, hindi maganda yun, di ba?
Ah.
Kaya ho, nagpunta ho ako dito para pagawa sa inyo yun.
Ah. Oh, Ernie.
Hmm.
Banata mo. Banata mo. Oh, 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 ano ginagawa mo?
Banatan.
Sabi ko, ibig sabihin gawin mo.
Ito ano eh.
Okay na.
Uh-huh. Oh, okay naman, Misa. Ayos. Oh, oh. Ayos ah.
Parang iba tunog.
Oh, eh ano pa magiging tunog yan? Di tunog relo.
<laughs> Pa parang ano ah, parang tunog ano ah. Ah. Konting bilis sa pagkain, tatrabaho pa tayo ah.
Pa, eh, anong tatrabahuin? Wala nang trabaho dyan. Pagkatapos ng nangyaring disgrasya, eh, sino palalapit sa atin yan?
Pinag, pinagpapapansin niyo yung mga, pinagproblema niyo yung mga customer eh. Remember, pare ko, we are always right. The customer is always wrong. Sabi nga, kung ayaw nila lumapit sa atin, ayaw lumapit ng manok sa palay. Bakit hindi natin? Ang palay ang palapitin sa manok. Ang... Ang itlog ko. Hoy! Ang itlog ko.
Palay na lang kainin mo.
Yan ang nanay ko.
Mabuti naman inabutan pa namin ang kasal mo. May chibo nga na ba?
Yan naman ang tatay ko.
Eh, tonggo na kami!
Tol, mukhang ayos ang kasal mo. Marami ba regalo?
Siyempre.
Ah. Tol, parbo naman ang regalo mo, ah.
Tol! Oo. Mga utol ko. Si Magnum, saka si Uzi.
Ah, darling, ba't pare-pareho mga tattoo niyo?
Ah, siyempre. Yan ang tatak namin.
Sandali, sandali! Makinig muna kayo sa akin.
Anak namin ni Gorgonio, itong ikinasal na si Gracia. Ibig namin ipaalam sa inyong lahat na kami galak na galak, masayang masaya, dahil ang napangasawa ng aming anak ay isang lalaking maasahan at isang lalaking botong-boto kaming lahat!
Totoo ang sinabi ng asawa ko. Talagang excited kami. Dahil sa ang mapapangasawa ng anak namin ay isang kagalang-galang at maaaring utangan ng malaki.
Nakasandal tayo sa pader.
Sigurado.
Hindi po ako napakasawa ng anak niyo!
Ano?
Di ba't ikaw ang lumiligaw sa anak namin?
Oo. Hindi siya napangasawa ni Gracia? Paano nagkaganon?
Ano? Sino itong kutong lupang ito?
Trabahador ko.
Ano?
Ano? Trabahador mo lang siya?
Oo. Hindi pwede ito!
Huh?
Ay, hindi ako makapapayag! Itigil ang kasal na ito! Talagang tutol kami rito!
Nay! Hindi na ho pwedeng itigil ang kasal dahil tapos na.
Tapos na?
Tapos na.
Eh, kung gusto ho niyong matigil, eh, hindi pa ho sinisimula ng pagkain, eh, itigil na ho natin ang pagkain.
Pwes, itigil ang pwedeng itigil! Dahil hindi kami papayag, tutol kami sa'yo!
Darling, huwag mo ipatigil ang reception! Gutom na gutom na kami!
Oo.
At walang laman ang bituka namin!
Oo. Ayaw pumayag, ha? Itigil ang pagkain!
At, uh, teka, teka! Ituloy ang reception!
Kain na! Kakain na!
Eh kami oh, kasama ba?
Dito lang kayo.
Dito lang tayo.
Yari sila kay Sherlock. Amoy nasusunog ah.
Oo nga, sir. Amoy nasusunog.
Saan yun?
Sa likod mo.
Ha? Oy, oy, oy! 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 Oy!
Sino kumain nito? Walang yaka? Uy! Uy! Uy!
<laughs> Nasaan na? Ayun! Nasaan na? Nasaan na? Ayun! Ako! Ako! Ako naman! Ako naman! Tulak! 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 Hoy! Ay, dyan ah! Nandito ko! Oh! Ayun na! Ayun na! Dali! Ay, doon! Ay, doon! Hinabol ako ng mga masasamang tao! Di ba, magkikita ulit tayo. Payakap mo na. Ayan na! Ayan na! Ay! Bumalik dito! Hintayin niyo ako!
Ay, ang apo ko. Salamat. Naligtas ng apo ko. Sherlock, maraming salamat sa pagligtas mo sa apo ko. Alam mo, hindi sapat yan eh. Ito ang tarjeta ko, pasyalan mo ako sa opisina.
Mabuhay si Sherlock! Mabuhay! Mabuhay!